Taiti, ah, may tatanong ako sa'yo. Ah, paano pag hiniram ako sa'yo ng isang gabi, tapos bibigyan ka ng ten million, ibabalik din ako sa'yo kinabukasan. Ipapahiram mo ko?
ten million?
Oo, ten million.
Pero ibabalik ka din.
Ibabalik din ako.
De, pwede na din. <laughs> ten million yun.
Ah, gano'n. Hindi ka na natatakot na pagbalik ko sa'yo, hindi na kita mahal? Yun nga, ten million, binigyan ka eh.
Hindi nga, siyem.
O, di ba, di ba, eh, paano pa ako?
Sina,
Baka hindi lang ten million bigay sa akin. Ako nga, hindi ako nasisilaw.
pagbalik mo, pagbalik mo may ten million tayo, ayaw mo.
Ikaw nasilaw. O, eh, ako hindi ako nasisilaw sa pera. Ikaw nasilaw ka sa pera. Ah, ganun.
Paano mo naman?
Pera lang pala.
Kunwari lang naman.
Pera lang pala eh. Pwede mo na pala akong ipabigay, ano.
Paano mo naman? Magtatanong ka tapos sa babalik ka din, may ten million tayo.
Pera pala ya. Oo, sige. Hindi na, hindi na ako babalik. Hindi na ako babalik.
Pagka nag ten million ka,
Nabigyan ka na, hindi na ako babalik. Nabigyan ka na ng ten million, di ba? Eh, mas lalo, lalo ako, baka twenty million pa ibigay, ibigay sa akin, no? Ba't ako babalik pa? O, sige, eh, eh, eh pinabigay
eh, paano ko?